Magandang araw po sa lahat po ng mga Indangenyo. Ako po si Kapitan Vergel Fidel, kasalukuyan pong A B C President sa bayan ng Indang. At siya ngayon po ay tumatakbo po akong mayor dito sa ating bayan. At uh, nandito po ako para po bumati sa inyo at uh, may parating sa inyo ang mga aking mga binabalak na gawin dito sa ating bayan. Hindi naman po siguro lingid sa inyo na sa kasalukuyan po, eh, tayo po ang uh, pinagkatiwalaan po ng ating uh, mahal na gobernador at ng ating uh, uh, congressman. At lahat po ng mga proyekto ng mga kapitan ay uh, ating po sinusuportahan, sa akin po dumandaan at ako po nag-aayos upang mapadali po ang kanilang mga request. At sa katibayan po, lahat po halos ng mga kapitan dito ay na, nabigyan na natin po ng tulong sa uh, parami ng proyekto natin naibigay, mga farm to market road, mga covered court, uh, multipurpose. Isa po dyan sa nabiyayaan ko, ang barangay Tambong Balagbag, na uh, ang kapitan po natin dyan is Kapitan Nelson Pei. Noong pong uh, si, si Kapitan Celso Moica pa ang kapitan dyan, ay nag-request po sa akin ng farm to market road. Naipagawa na din po natin at nabigyan ko po sila ngayon ng uh, bagong uh, barangay hall. Kung mapapansin niyo po, wala yung pong aking mga flyers na pinamimigay, eh wala po akong nakalagay ng mga plataforma. Ayoko pong maglagay talaga dahil uh, yan po naman eh nakasulat lamang eh. Ang tingnan niyo po eh yung aking mga accomplishment, yung pong aking track record. At uh, tayo tuloy-tuloy na pagtulong from two thousand twelve po hanggang sa kasalukuyan, eh tayo walang tigil po sa pagtulong sa ating mga kababayan at sa mga taga-lugar ng, uh, uh, ng ating bansa. Ang ating pong mga proyekto po, ayusin po ang tubig na supply sa ating mga bahay. Yan po, sa tulong po nating dating mahal na gobernador, Jonvic Remulla, kasama po sa mga nakapirma ay ang ating lahat ng mga, mga kasamang kapitan, at nag-request po ako ng isang daang milyon para po sa rehabilitation po ng uh, tubig natin sa bayan ng Indang. At yan po ay nag-grant. Siguro po pag-upo po ni Governor Abeng Remulla, eh, maibibigay na po sa atin yung uh, budget para po ma-rehab na po ang, uh, ang ating uh, supply ng tubig upang maayos po ang maging supply ng tubig sa bawat bahay natin po. Tayo po, eh, nag-post din po sa uh, proyekto po ng Prime Water dito sa ating bayan dahil nabalitaan po ng inyong lingkod na nag-a-apply po ng uh, water rights sa N W R B ang Prime Water. Kaya nung malaman po ng ating lingkod, ay daglian po nating inipost at yan po eh, na meron pong kopya niya ng Sangguniang Bayan. Kung kinakailangan niyo po ng kopya, pwede po kayong kumuha doon uh, para patunayan po yung aking sinasabi. Ang isusunod po natin proyekto ay yung pong transportasyon dito sa ating bayan. Maraming driver din sa atin Eh, hindi po sumusunod sa batas ng trapiko, kaya po nagko-cause po ng traffic. Kaya ang importante po rito talaga ay political will ng mamumuno, i-implement po yung mga batas na ginawa ng ating Sangguniang Bayan. At dahil po yung mga ginawa ko pong batas nung ako po ay konsehal ng bayan, eh, yung pong ginawa kong uh, loading, unloading zone, eh hindi po nasusunod at uh, marami po may nakaparking na sasakyan. Kaya yan po ang ating i-implement para matulungan po na maayos po ang ating trapiko sa ating bayan. At ang susunod po nating aayusin dito ay yung pong problema po ng mga resort dito sa atin. Dapat natin tulungan yung mga may-ari ng resort na maging legal na ang kanilang mga permit. Yung kanilang dapat na ibayad na buwis ay hindi po napapabayad tuloy sa ating bayan. Meron po ako naisip na solusyon dyan. Ayusin lamang po natin na report na halimbawa, sabihin natin na instead na nakasira o nagkaroon na, na soil erosion ay na-prevent pa dahil naggawa sila ng structure na swimming pool at yun ang nagiging uh, dahilan para yung uh, soil erosion ay naharang po ng dingding na swimming pool. At sabihin din natin, nakilala ng bayan ng Indang dahil dumarami ang dumadayo dito, uh, lumakas ang transportasyon, lumakas ang ating mga businesses dito, naka-generate ng trabaho para sa ating mamamayan taga-Indang, at malaki na rin ang uh, puhunan na nagamit ng ating uh, mga resort owner. At ang sunod po ay yung ating pong uh, mga magsasaka na dapat po natin tulungan dahil po dito po sa atin, eh, natugi, naturingan tayo na agroturi- agrotourism, pero wala akong matibay, wala akong, uh, wala akong matibay na programa para matulungan po ang mga magsasaka. Sa ngayon po, nakikita naman po natin na ating magsasaka hindi po umaasenso sa kadahilan na pagdating po ng mga planting season, ang itinatanim po nila ay nag, uh, kung ano po yung mga mahal na produkto nung, uh, nung uh, uh, nakaraang taon, eh yung po itatanim nila at gagayahin po nila. Kaya po nangyayari, dumadami po ang supply at uh, sa merkado, kaya bumabagsak po ang presyo. Kaya dapat po siguro magkaroon po ng control. Yung uh, lahat po sa barangay level, magkakaroon po tayo ng census, uh, alamin po ang uh, ilan po ang magsasaka, kung ano po ang tinatanim nila, at magkakaroon po tayo ng database para pag malapit ang planting season, uh, two months before planting season, malaman na natin kung ano ang uh, itatanim ng ating mga kababayan para malaman natin kung sobra na kailangan itatanim at makahanap tayo ng alternatibo o ibang produkto na pwede lang itanim para hindi ho mag-overproduction, dahil pag nag-overproduction, eh talaga kung uh, bumabagsak ang presyo. Kaya para matulungan natin magsasaka, dapat may database tayo para pag pindot natin ng, sa database, pinindot natin ang by pinya, malalaman natin na marami na tumatanim na pinya. Kaya doon pala mapapatigil natin pagtatanim ng pinya at hahanap tayo ng ibang produkto para naitanim nila na masigurado natin na pag sila nag-harvest, eh siguradong sila ay kikita. Dito po sa ating bayan, nakita ko rin na sa ngayon wala po tayong uh, ospital.
Kaya yan po ang ating tututukan at uh, makakaasa kayo na uh, yan po ang isang number one proyekto ko ang magkaroon po ng ospital dito sa ating bayan. Ito po ang tandaan nyo, nakahanda pong mag-resign ang inyong lingkod kung tayo maaalala mayor, kung sa loob ng isang taon ay hindi tayo magkakaroon ng ospital dito sa ating bayan. Kayang-kaya ko pong gawa ng paraan yan dahil marami po tayong koneksyon, marami pong handang tumulong kapag tayo po na nakaupo bilang alkalde ng dito sa ating bayan ng Indang. At makikita nyo naman sa track record ko na talagang tuloy-tuloy po ang pagtulong ko sa bayan. Nakita nyo po, tayo po, meron po tayong proyekto na, na cake po, na nakikinabang po ay ating mga senior citizen. Yan po ay almost three years na natin ginagawa. At nag, uh, malungkot nga lamang dahil napatigil o dahil bayag bawal po ng COMELEC na mamigay po tayo ng cake uh, during uh, election uh, period. At uh, meron din tayong proyekto ng Hatid Sundo, namimigay po tayo ng mga tent sa lahat po ng mga uh, mga toda rito sa ating bayan. Meron din po tayo mga palaro dito sa ating uh, bayan, uh, yung ating pong A M B Ls. Ngayon po, si season na ito na, nagdaan na po tayo ng season one at yan po ay magtatuloy-tuloy hanggang sa tayo po ay nakakatulong pa, malakas pa upang tumulong sa ating bayan. At meron din po tayong libreng operasyon ng katarata na napakarami na po natin natulungan dahil yan po ay nag-start po from two thousand thirteen. Hindi na ho siguro isang libo na tulungan natin nakapagpa-opera dito sa ating bayan ng libre. Nagpatayo rin po tayo ng dialysis center para makatulong po sa ating mga kababayan taga-Indang. At yan po ay pinakikinabangan na dahil operational na po yan. Kaya po mag-accommodate ng thirty patients a day. Tayo po ay tumulong din po sa mga iba't ibang probinsya, sa Guinobatan Albay po at saka po sa Caramoan Island. Yung po uh, sa Guinobatan Albay, tinulungan po natin yung mga tatabunan po ng bato at buhangin na galing sa Mayon Volcano. Natulungan po natin ng tatlong daang pamilya roon. Tumulong din po tayo ng Caramoan Island. Tumulong din po tayo roon. Nagbangka po kami ni Missus na isang oras para maihatid yung tulong namin sa Caramoan Island. At napasaya po natin yung uh, apat na raang mga constituent doon at limandaang bata. At hindi pa po natatapos doon, na ipo'y tumulong din po sa Cagayan Valley, sa bayan po ng Santo Niño at sa uh, mismong uh, poblasyon po ng Cagayan. Nung po sa bayan ng Santo Niño, yun po ay panahon ng pandemic. At nung po sa uh, poblasyon sa Cagayan ay yun po ay mga nabaha. At uh, tumuloy din po tayo nung magkagando, tumuloy po tayo ng Isabela uh, dahil nabaha din po yun. Tumulong din po tayo sa bayan ng Calumpit, Bulacan. Tumulong din po tayo sa uh, bayan ng uh, Calauag, Quezon, sa Barangay Laing-Laingan at Barangay Tinigiban. Yan po, kaya sinasabi ko sa inyo, hindi po lamang dito sa Indang tumatakbo po ang ating pagtulong. Ginagawa po natin yan sa iba't ibang lugar para patunayan na yung ating pagtulong, hindi po tayo naghihintay ng kapalit, kundi po ang uh, taos-pusong pagtulong yan dahil yun naman pong nabanggit ko sa inyo, eh hindi po botante rin sa Indang. Kaya wala pong masasabing pamumulitika doon.
At uh, yan po'y tuloy-tuloy. Alam po ng Panginoong Diyos yan na tayo yan lagi handang tumulong. At naniniwala po ako sa good karma na pagka pa tayo maraming natutulungan, eh lalo po tayong pinagpapala, napapasaya po, nakapagpasaya po tayo ng ating mga kababayan, mga kapwa-tao. Tayo po, eh dahil po sa ginagawa natin yan, napasama po tayo, nabigyan po tayo ng award na Outstanding Barangay Captain at na, ah, napasali rin po tayo na ginawa ng award ng Hero of the Year Award. At yan po ay laking pasasalamat ko po dahil nakita po nila yung mga nagawa nating kabutihan sa ating kapwa. Tungkol po doon man sa mga sinasabi nilang tayo daw po pag namuno ay magiging kurap. Sa tagal nating pa, pamumuno bilang barangay chairman, naging konsehal po tayo ng bayan, naging barangay chairman uli, naging ngayon kasalukuyang A B C. Eh wala naman pong masasabi kayo na nakikita na ako'y naging kurap dahil lahat po naman ng aking itinutulong ay galing po sa ating sariling bulsa. Kaya sana po naman, eh, huwag po kayong basta maniniwala. Yung, yung pong, yung pong aking po, dahil po sa pamalitan nila ako dahil kurap, pati po yung bata, sinasabihan po, pinubuli ng kaklase na ako dahil po kurap. Bakit po sinuhusgahan nila agad ng pagkatao? Sana po, huwag po kayong maniwala doon dahil uh, naandyan po Panginoon Diyos. Lagi po nakatungay sa atin. Hindi po, uh, ako po, malaki po paniniwala sa Kanya. Kaya bahala na po siya. Kastiguhin niya ako kung talaga ako'y kurap. Sana po uh, magharap kayo kahit sa malamang na taga-Indang na sasabihin nagrabyado ko o kinurap ko para um, kahit pa paano may mapatunayan sila. Pero hanggang sa ngayon po, wala namang makapagsasabi na tayo naging kurap. Dahil puro po pagtulong ang ginagawa natin sa ating bayan. Kaya sana po, uh, samahan niyo po ako sa aking laban at makakaasa kayo na itong bayan ng Indang ay makikilala po, hindi naman din sa ating bayan, miski sa ibang lugar. At taas noo po tayong sasabihin na tayo tagay na pag tinanong tayo dahil kaya ko pong paunlarin ang bayan ng Indang. Matutunayan ko sa inyo na kahit po tayo hindi mataas ang pinag-aralan, eh magaling po tayo mamuno dahil tayo po ay matagal na executive. Yan po ang trabaho ng mayor, yan magpatupad. At alam niyo naman po ng isang konsehal ng bayan, kapag po meron siyang gustong uh, ipagbawal o, o wag gawin sa bayan, gumagawa po ng ordinansa ang mga konsehal ng bayan at hindi na kailangan maging mayor pa tayo para implement yan. Yan po ay trabaho ng konsehal ng bayan. Kung nagbabaka siya sabi nyo na pagbabawal nyo ang subdivision din sa ating bayan, dapat to bilang konsehal ng bayan, eh ginawa nyo na po yan. Dahil ang mayor po, pag may kailangan sa gawin sa bayan, sumusulat pa po sa Sangguniang Bayan, sa pamamagitan ng Sangguniang Bayan Secretary, upang masabi na ipagawa siya ng resolusyon na ordinansa na makakatulong sa bayan. Hindi po ang mayor ang nasusunod. Lahat po ng mga proyekto na dumadating sa bayan, lalo't yung mga uh, magtatayo po ng mga kung ano-anong businesses dito, eh dumadaan po lahat yan sa Sangguniang Bayan, magkakaroon po ng deliberation, dumadaan po yan sa Land Use Committee, at magkakaroon po ng public hearing, at kung ayaw po ng mamamayan at ayaw po ng mga Namumuno ng uh, Council ng Bayan, eh hindi po po pwedeng mayor na po masunod. Yan po nasa batas. At ako'y nagpapasalamat po doon po sa ating mga pastoral at napatunayan nyo sa inyong mga sarili na hindi naman po pala totoo yung mga sinasabing o ibinibintang sa akin. At nagpapasalamat din po ako sa, uh, sa samahan po, sa kapatiran po ng uh, ating uh, Iglesia ni Cristo dahil kayo po ay nagtitiwala sa akin. Maraming maraming salamat po. At nakalahat po dito sa mamamayan na Indang, ako po ay nagpapasalamat sa inyo at alam ko po tutulungan niyo po ako dito sa laban kong ito. At alam ko po na magkakaisa kayo ay niyo pong sasamahan ang buong Team Action Man. Lamang po, maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po tayo lahat. Mabuhay po ang uh, bayan ng Indang at walang imposible po sa nagkakaisang Indangenyo.
May bagong indang kay Vergel Fidel. Siya ang tunay na kailangan mo. Anumang oras maaasahan.